Butang ta na ang aton nga sitaw. Bilis lang to guys, kaya ilagay ko na talong. Hugas na ito mga guys. Ayan. So maglagay na ako ng salt para medyo maglasa na siya. Maalat na rin itong ating fish kasi na ibang sahog. So wala na siya masyadong mga betche na lang. So takpan muna natin. Ayan, para may pang-upload ako. So, ilagay muna ito sa asin. So, ayan, kumulo na. Buksan na natin ulit. After 1 minute. Ayan, and then halu-haluin ta. Last one siya, pero ang itim ng kanyang ano.
So, mas masarap kapag medyo normal lang ang taste ba. I mean, normal, normal. I mean, lasa lang talaga ng gulay. So, walang halong mga eklabor, eklabor. So, okay naman yung ampalaya ta, no? Baka lunot na. Ayan. You can see, konti lang ang sabaw, guys. Takpan ulit. Saka mag-prepare ako dito ng pepper at vetsin. So, I'm a Filipino, I'm using, oh, Asian using vetsin. Ayan. Sa ibang country, guys, naglalagay din naman sila ng mga seasoning. So, ito po ay seasoning. So, pakita ko muna sa ating video. So, ito seasoning. Hindi ko pala na-stop. Ayan. Look at that. So yummy. Ay, tao ba? Way gid tao ang ating mga ano ba? And then, para sabay-sabay na sila maluto, takpan muna natin. And then, our alugbati and saluyot. Nabanta ang saluyot sa aton gani, Dad, ano? Tugabang. So, ito po yung alugbati and saluyot. Siyempre, para masarap, may okra, di ba? So, ilagay ko na kay bago pa malata ang gulay. Ay, itlog ng huwag. Ayan, ang ating alugbati at ilagay ko na. So, buti na lang naka-live ako karong ingay mo. Wow, look at that. Then, i-mix natin yung ating saluyot. Full of saluyot. Ano yun? Parang may nakita ako ng dahon ng ano. Ayan. Dapat pala ginkumos ko sa asin tong ano, saluyot.
So, ayan mga guys, look at that. Katahom, di ba? Katahom, oh. Matahom man. Ayan, ang sili. Then, ilalagay na natin ang ating fish na pansahog. Okay, pansahog na fish. So, ulo lang, ilagay natin dyan. Ilagay. Luto na yung ating ulam. So, itira ko tong isa kasi baka ayaw ni Sahara sa sabaw. Eh, dapat yun ang maliit sa kanya. Pero gusto niya kasi crunchy. So, pagtabi ko siya ng isa para kasi baka ayaw niya ng may gulay ba. Gusto niya ano. So, ayan, luto na guys. Pwede na natin kainin. Takpan ko muna at turn off na yung fire. Wala nang tikim-tikim para surprise ang lasa. Turn off na natin yung fire. Ayan. Tikman ko lang. Kawawa naman kapag last eye na siya. Last eye siya, guys. So, maglagay ta ng salt. Pero para sa akin kasi okay na yun. Last eye na. Habang magtimpla, guys. Ayan. Magdagdag lang ko ng salt. Eh, dapat nilagyan ko ng mga ano, seasoning na iba. Pero para sa akin, okay na po yan. Kaon ta, Dad. Ha? Charan! Luto na. So, check na natin. Ayan na siya, guys. Look at that. Luto na ang ating ulam for tonight. May mainit-init na rice. Ayan, 7 minutes lang para mapag-upload tayo mamaya.
So guys, manyapon na kami para mapaliguan ko ng mga bata, guys. Tapos matutulog na para bukas maaga kaming makagising sa school. Thank you for watching. Bye-bye.